Yan mga master, pa tayo. Hanap tayo ng vulcanizing. Aga-aga nating napuntahan. Nakakaligo lang, pawis na agad oh. Kaya na may daan tayo ano, isang vulcanizing kaso di yata siya nag-vulcanize ng bisikleta. Yan, oh. Tulak, tulak, boy. Yun, may nakita tayo sa rito. Kaya na may daan tayo eh, mga siguro mga 50 meters yung layo nitong isa rito. Kasi hindi siya nag-vulcanize ng bisikleta. Parang puro four wheels lang. Saka yung mga pantra kasi sa kanya yung automatic. Ay, sa vulcanizing guys.